Guinness World Records. Ayan, ang pinakamagandang pakinggan sa tenga. Isang umaga kasi, magkukwento lang po muna ako. Lumabas ako sa pinto para kumuha ng newspaper. At nung makita ko yung newspaper, ang pinaka-headline niya ay ito ang aking nakikita. Isang mga old, kumbaga old painting ng isang Chinese that was 18th century na painting at ginawa nila into parang totoo sa pamamagitan ng mga tawag nito, Lego, mga Lego bricks. Kaya pinicturan ko at sinend ko kay Nene Vlogs. Sabi ko, Nene Vlogs po, punta tayo sa New Territory, meron tayong puntahan na isang napakagandang display. Sabi niya, ano yun? Sabi ko, nasa newspaper ngayon, naka-headline siya ngayon na naka-display siya hanggang bago mag-end ang October. After ng October na yan, mawawala na yan. So, puntahan natin. Puro yan mga Lego daw. At ang nakasulat dito ay mahigit 1,000 young individuals ang nagsama-sama para buuhin ang ano na ito, display na ito. Ito daw ay isang painting ng napakasikat na pintor noong 18th century pa daw na mga Chinese. Tapos ginawa nila into parang totoo sa pamamagitan ng Lego. So bumuo sila ng maraming binuo nila sa isang sa mga Lego na kung saan ang Lego na yan ay umabot sa umabot ang Lego na yan sa more or less 3 million pieces.
Ayan, ayan o.
So doon pa lang, nung pagbasa ko, naisip ko talaga kung gaano kadami.
Ayan lang. Ngayon lang niya ako napansin, oh. Ayan oh, ayan oh. Oo. <laughs> Ganyan.
Na imagine lang naman natin ang Lego ay napakaliliit naman ng piraso niyan.
Ay, buhay. Ngayon lang niya ako napansin.
So umabot, nakakuha siya ng, kaya na break nila yung record ng Guinness Record dahil dito sa napakadaming mga Lego na ginamit nila at saka yung painting na nakopy nila na parang naging totoo sa pamamagitan ng Lego. Kaya sabi ko, puntahan namin. So ito yung nadat na namin. Ito siya ay ang sabi dito sa haba ng painting na ito na ginawa nila into Lego na parang nagiging totoo tingnan, umabot ito ng 3 meters ang haba. So di po ba napakahaba? Tapos parang tunay talaga siya kung nandoon lang po kayo, kung makikita ninyo siya, kung mapuntahan ninyo, no? Para talaga siyang totoo tingnan sa malayo. Pero siyempre, yun na nga, mga Lego, yun lang, nakakatuwa at saka Talagang hindi ko sinayang ang pagkakataon. Kinuha ko talaga siya, buong detalye niya, wala akong nilagpasan. Kumbaga, dinahandahan ko talaga siyang binidyohan, paikot. Kasi malaki ito siya, eh, parang isang paikot ito. Sa bandang dulo ng aking video, makikita natin yung kabuuhan. Kasi umakyat ako sa second level ng mall para makita ko siya galing sa taas. Nakikita ko yung kabuuan ng painting ng Lego na ito sa baba. Kaya ayun, maganda siya tingnan. Tapos, sa susunod ko na mga video, ipapakita ko po yung closer na video. Inano ko talaga siya. Basta umikot ako sa buong painting na yan or buong obra nila. Inikot ko talaga. Buti na lang kasi pumunta kami Monday, wala ganong tao. Tapos nung lumabas na kami sa mall, meron kami nakita isang Pilipina na nakwentuhan namin na taga doon lang din siya. Tapos ang sabi niya, bakit ano bang meron? Sabi niya, kasi nagkakagulo yung mga tao dyan sa Lego na yan. Sinilip ko, sabi niya, sinilip ko, eh Lego lang naman. Sabi daw niya sa sarili niya, ano bang meron? Lego lang naman, bakit sila nagkagulo? Sabi ko, hindi mo ba nabasa sa newspaper yan? Sabi niya, hindi, bakit anong meron? Sabi ko, di, kinuwento ko ngayon kung ano yung nabasa ko sa newspaper. Sabi niya, ah, kaya pala, ang daming tao, ang talaga nagkakagulo sila. Ganun ba? Hindi ko alam kung ano ang history ng mga Lego na yan. <laughs> Siya, pag taga doon, hindi niya alam. Ayan, so, wala lang, talaga ng chismosa kasi ako eh. Basta ako kasi ang tagakuha ng newspaper sa labas ng pinto. Kaya nung pag ako ang kumukuha ng newspaper, babasahin ko muna yan. Titingnan ko muna yung headlines. Tapos, bago ko yan ipasok sa loob, nakabasa na ako. Kaya ayun ang nangyari. Bago ko yan binigay sa kay amo ang newspaper, pinicturan ko muna, sinend ko kay Nene Vlogs. Tapos sabi ko, sige, punta tayo doon. Basta mag-train lang tayo. Train lang yung pinunta, sinakyan namin dyan. Tapos nagkaligaw-ligaw pa talaga kami. Ganon ang nangyayari sa aming lakad dyan. Ligaw-ligaw. Sigurado ako itong si Nene Vlogs. Meron yan video na nagkaligaw-ligaw kami. Ayan, kung nakikita nyo yan, dragon na yan. Puro talaga Lego yan. Meron akong video dyan na talagang pinokus ko siya. Sa ngayon, hindi mo na pinakita ko lang kung ganyan. Pero sa sunod ko na video, meron akong video dyan na talagang ni-close ko talaga yung pagkuha ko ng video. Makikita natin dyan, puro talaga yan Lego. And ito naman, ayan, puro Lego. Ang laki na yan. <clears throat> Sorry po.
Ang laki niyan, dalawang tao. Puro made of Lego yan siya. Di po ba? So, may isa din akong video dyan na talagang kinuhaan ko siya ng close talaga. Puro talaga Lego. Pero kung tingnan mo sa malayo, nagiging porma siyang tao. Nagiging porma kung ano-ano. Ayan, ito naman, malaking panda. Puro Lego yan. Ayan. Ayan, may isang nakadapa, may isang dyan nakasabit sa puno. Puro Lego yan. Pati yung puno na yan, Lego yan. Kaya talagang nakaka-amaze yung mga ginawa nila. At saka imagine mo yan, painting yan. Kinopya nila, kinapi nila at binigyan nila ng buhay sa pamamagitan ng Lego. O di po ba nakakatuwa? Ayan. Makita mo yung tatlo na yan na ano na yan. O yan. So nandito na ako, umakyat na ako dito sa second floor. At yan yung kabuuan ng painting na yan. O, di ba? So, para siyang ano, may mga story yan bawat ano, bawat sa mga upload ko sa susunod. Isusulat ko yung mga ano ang story behind sa painting na yan. Meron yan siya dyan, may mga nakasulat sa mga gilid-gilid na yan. Tapos, yun, basta maganda siya. Ganun kahaba. Pero kung hindi mo alam kung ano, basta lang panoorin mo lang, ano lang siya. Simple lang. Pero siya pala ay simple pero rock. <laughs> Ayan. Sige, marami marami pong salamat sa inyong lahat. Ito po si CEROS HK. Bye for now. Sana po nag-enjoy kayo at see you po sa susunod ko na mga upload dito sa mga Lego na ito. Bye-bye! Marami pong salamat!
Tapos doon.